Ang mga huli natin, mga salay-salay. Hello po, magandang umaga sa ating lahat. Dito na naman tayo, nanagat na naman tayo, manghuli na naman tayo ng isda. Sana magpadawi ngayong araw. Ang mga huli natin, mga salay-salay. Sana hindi mo hinto pagpadawi. At mayroon sana akong i-shout out dyan sa Cagayan de Oro City. Shout out dyan kay Idol Bidamar, Vidama, Bidimar Channel T V ninety-seven nine ninety. Shout out sa inyo, Idol. At sa mga kababayan mo dyan. Shout out sa inyong lahat. Diyan sa Cagayan de Oro City. Kay Idol Vidimar Channel T V nine seven nine zero. At maraming salamat, Idol, sa panood. At God bless you all. At sana magtagumpay tayo nitong ating uh, ginagawa. At sana ito nating mga hanap buhay, Idol. Uh, ano tayo, palagi tayong suswertihin sa pagpalaot. <clears throat> Sana mag ano ngayon, magpadawi yung isda. Kasi hindi maaraw. Yung mga salay-salay.
Ano na. At shout out din sa lahat ng mga viewers, mga supporters. Maraming salamat sa inyong lahat sa palaging pagsubaybay sa ating mga content. Sana hindi kayo magsawa kasi andito lang palagi sa laot. Minsan lang maka-content ng ibang mga content sa labas. Pag hindi lang tayo makapalaot. At sana suportahan ninyo kami palagi. At maraming salamat. Dito lang muna. Mamaya na lang ulit. Bye-bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello po. Magandang hapon. Uwi na tayo. Kasi wala nang nadawi guys. At kunti lang ang isda natin. Shout out. Shout out dahil sa taga Cagayan, Cagayan de Oro City. Ah, dito kay Idol, dito kay Idol uh, Bidimar Channel T V nine seven nine zero. Shout out sa inyo Idol. At sa lahat ng mga taga Cagayan de Oro City. Shout out sa inyong lahat dyan. At sa lahat ng mga viewers, shout out sa inyong lahat. At dito lang muna. Uwi na tayo. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello po. Magandang hapon. Kunti lang ang isda natin ngayon guys, oh. Ito, oh. Kunti lang. Walang, uh, minsan lang napadawi ang isda. Ito, halo-halo. Karamihan pa mga salay-salay lang, oh.
At dito lang muna guys. Bukas na naman ulit. Hindi man pareha, hindi parehas, parehas, uh, hindi pareho ang ano, padawi, ang araw hindi pareha. Mayroong padawi, mayroong wala rin. Tulad ngayon. Minsan lang, kunti lang ngayon ang isda natin. At okay lang guys. Hindi man permanente guys. At dito lang muna. Bukas naman ulit. Bye bye. Ingat kayo palagi.